May lumapit sa akin na kabataan na nagtatanong kung pwede ba daw na gamitin yung balloon bilang proteksyon, no, sa pakikipagtalik.
Nagugulat din kami, as early as ten, eleven, twelve years old, may mga alam na sila.
Alam natin na mainit na usapin ng ating bansa ang tungkol sa reproductive health. Para sa akin, magandang maituro na.
Yung layunin namin, i-inform or i-educate yung ating mga young learner para po magkaroon sila ng tamang impormasyon tungkol sa puberty, pagdadalaga, pagbibinata, sa mga sakit na pwede nilang makuha kapag nag-engage sila sa mga risky behaviors and teenage pregnancy.
Nasa kabataan ang mga problema ngayon na kinaharap, lalo na pagtaas ng mga cases ng human immunovirus kung saan fifteen to higher na ang nakakaranas nito.
May lumapit sa akin na kabataan na nagtatanong kung pwede ba daw na gamitin yung balloon bilang proteksyon, no, sa pakikipagtalik para maiwasan daw yung H I V.
Nagugulat din kami, as early as ten, eleven, twelve years old, may mga alam na sila. Siguro hindi lang na-explore sa family kasi kumbaga syempre nahihiya, natatakot, ganyan. Akala ng pamilya nila, kayong anak ko walang kaalam-alam yan.
Saan nila ito nakukuha o saan nila ito madalas pinag-uusapan? Sa internet. Madalas yun yung kanilang mga sinasabi sa atin.
Makikita natin yung mga sagot ng mga bata. Alam nila kung saan ginagamit ang mga contraceptives, para saan yon, anong klaseng contraceptives yon, and nakakita na rin sila actual ng mga yon sa edad nila na yan. Nare-realize natin na kailangan talaga natin silang i-educate ng tama kasi as early as eleven, ten years old, may alam na sila sa mga bagay na pwedeng hindi pa dapat sana nila i-explore. Pero ito po, through A R H program or symposium natin is nabibigyan po natin sila ng tamang education.
Sa pamamagitan ng pagtuturo sa kanila ng comprehensive sexuality education, itinatama yung mga maling mga paniniwala o information na meron sila na walang panghusga.
Ako po'y natutuwa at nagagalak na nagkaroon ng Adolescent Reproductive Health Symposium dito sa aming paaralan dahil ang ating mga kabataan, kinakailangan nila ng sapat na kaalaman upang pangalagaan nila ang kanilang sarili, lalo na sa reproductive system.